World War Two. Uh, nineteen forty-five oh. Yung mga kagamitan dito at Valencia. Ito yung uniforme ng U S Navy oh. U S Navy. Yan yung mga bala dyan oh. Mga helmet. Yan. Encyclopedia. Encyclopedia ano. Grabe mga karaan ng ako ano, nineteen twenty. Grabe ba nga mga libro. Hindi na guro na pwede bung ako ano kay kuan na. Yo, mga kuan pa siguro na sa man eh. Plancha. Oh, may mga bato pa dito oh. Mga karaang bato. May mga kahon.
Ano?
Grabe nga bato oh.
Ah, kan cara ni apa na
Sa una lagi, mga plato muna gipanggamit. Kani oh, U S Army oh. U S Army. Grabe nga dugay na nga mga kuan. Mga buak nga kuan oh. Grabe ba. May mga kwarta dire oh. Tiyan. Grabe mga kwarta ni nineteen seventy-two. Ito yan, Alfon Liberty oh. Pinas. Mga karaang gamit.
Pa.
Sumama ni mo. Napadiri oh. Mga samurai oh.
Na
Ay, pahilab. Antara. Ayo.
sniper.
Okay. Mo ni ginagamit sa una sa mga kuan.
Japan. No, Japan.
Hmm.
Ay, na German sila ay Japan.
Ah, nagigamit sa British. Ibang na kuan oh, yung sundang oh, Japan. Usa. Philippines.
United States of America. Nine, grabe ba? Pwede isa. nineteen thirty-six model. Mga bala oh.
Tara pa. Mm.
Mga antik. Ito yung karaang ito oh. Gamit ni kuan oh, kani may gamit. Grabe nga koleksyon, bugat meron na. Bugat pwede. Buddha. May mga Buddha na gamit <laughs> dira. nineteen eighteen. Grabe ba? nineteen fourteen first First World World War. Grabe ba? Mo ni gamit? <laughs> So, so, sa kadugay na nga pudpud na gyud. Mga gamit oh. Oh. Grabe. Sa Valencia ra nimo ni makita no, may mga granada pa diri oh. May mga grenade. Uy, grabe oh. <laughs> Mga granada dito. Yan. Yan oh. Uy, may ano pa dito, Armalite. Oo. Sini. So gani, masinggan no. Grabe nga masinggan. Ano ni gamit sa unang panahon? nineteen thirty-two. Sa Valencia ra ni makita mga bakabalay. So, yan no. Mga bomba oh. Ito. Masinggan. Bazooka.
Tani dako kayo ato pa tan-awa ba? Balo sa to kailago sa to.
Bazooka. Tala.
Oh, ito ba ha?
May mga karaang kwarta oh.
Mga dollar.
Orasan. Say dako. Asa?
Pura ba oh? May pangalan oh.
<laughs> Kuan man na.
Sana pa.